Ah! ako! Huwag ka matakot! May sasabihin niya ako sa'yo! Naghahanap kasi ako ng mga batang matigas ang ulo! Gutom na kasi ako! Ah! Matagal na akong hindi nakakatikim ng batang pasaway! Paborito ko yung mga batang ayaw matulog sa tamang oras! <laughs> Ikaw ba ang matagal ko nang hinahanap? Ibigyan kita ng chance, bata! Magpakabait ka! Huwag mong hintay yung magalit ako sa'yo, iyo Bata! Kapag nagalit ako sa iyo, pupuntahan kita dyan sa bahay niyo! Ah! Dadalhin kita sa lungga ko! Maraming aswang, multo, maligno at inkanto! Ah! Mata! Mamaya, tatanungin ko ang mga magulang mo kung hindi na ba matigas ang ulo mo. Kapag nalaman ko na hindi ka pa rin sumusunod sa mga sinasabi ng mga magulang mo, ay pupuntahan kita. Matulog na, bata!